Champion mga idol! Ngayon meron tayo dito isang buong ulo ng baboy. Tara, gawin natin sisig to. Ay, mga idol, kung makikita nyo, ayan, ganito lang yung ihaw na ginawa natin dito sa pangsisig natin. Ayan, ayan. Medyo sunog siya kasi ganyan naman talaga ang sisig, eh, di ba? So ngayon, hihiwain na natin to. Eh mga idol, hiwain lang natin ito pahaba, tapos i-square cut natin siya mamaya. Ayan mga idol, kung makikita nyo, ayan na, nahiwa na natin yung pangsisig natin. So ngayon, titimplahan na natin to. Uunahan natin ng asin.
At syempre, asin, may asawa yan, paminta. Eh, paminta ng pino ang ginamit ko dito mga idol. Tapos ilalagay na natin yung atay ng manok na binabad natin kanina sa suka. Ayan, yan ang magpapalasa dyan. At syempre, hindi magiging sisig yan kung walang sibuyas. Ang ginamit ko mga idol, sibuyas na puti. Pero kahit yung pula, okay lang din naman. At syempre, susunod natin dyan yung siling almoranas. Kasi pulutan to, kailangan maanghang. Mga idol, lalagyan na natin to ng yung pampaasim natin, syempre kalamansi, dahil sisig to eh. Hindi mawawala yung kalamansi dyan. Haluin lang natin yung mga idol. Eh mga idol, lagyan natin siya ng konting toyo lang. Pampakulay lang naman to. Optional lang to kung gusto nyo. Sa akin kasi nilalagyan ko para may konting kulay lang siya. Champion mga idol! Luto na yung ating pulutan dito. Ano yung shot natin?
Gin. Gin. Puro. Paborito.
Tumidighay ka pa. <laughs> Gin tayo, gin, gin. Ayan, oh.
Gin puro.
Oh, shot, shot muna pala. Bago tayo magsimula, shot muna. Oh, tayo ba? Pakita sa mga idol natin. Ito mga idol, yung sisig na ginawa natin. Oh, ayan na siya, oh. Yeah. Lutong-luto na siya. So ngayon, babanatan na natin to.
Mukhang malasa yan, tol ah.
Mukha lang? Hindi buong katawan?
Buong katawan. Pati ulo kasama na.
Tikman ko muna. Shoot mo yan. Ayan siya mga idol, oh. Ayan, oh. Eh, pasensya na kayo, medyo nanginginig yung kamay ko, ha. Pasmado ako, eh. Ayan. First bite!
Mga ka-egoy, tara, tikman natin.
Champion!
Hmm.
Okay ba?
Champion.
Parang ngayon ako natikim ng ano, sisig na may atay.
Pwede pala yung ganyan, no?
Ngayon lang? Hindi si mga idol, di ba nag-vlog ako nung authentic sisig dun sa ano, yung sa Angeles, nung kung, na, kung napanood nyo yun. Kasi ang authentic sisig ng Pampanga, oh, kumbaga ano siya eh, atay, salt and pepper, tas konting toyo, pampakulay.
Ayun pala yung sinasabi mo.
Ay lang kasi sa Pampanga eh. Kaya yun yung ginaya ko. Ano siya, Cham?
Simple lang pala, no? Kaya lang, matagal din na rin mga proseso rin pala.
Oo, ginamit namin mga idol ulo. Kasi dapat gagawin namin to dinakdakan eh. Kaso naisip ko nga, syempre ulo, may tenga, may jol. Kaya sabi ko isisig na lang namin.
Shot mo, no?
Dahil hindi ako sasagad ah.
<laughs>
<laughs> Gerga mo, Angel, no?
Ay nga pala, idol, wala si Longski ngayon ha. Kasi nabangga na sa ulog.
Oo, kanina, sinugod.
Sinugod.
sixty sixty, hindi fifty fifty.
<laughs> Hindi, joke lang mga idol. Si, si Longski kasi ano yun, ang trabaho niya kasi yung may dala siyang kariton.
Vendors. Vendors.
Oh, tapos ano, nagpa, nagpapabunot siya sa mga peryahan. Kaya wala siya ngayon. Mamaya padating nun siguro mga alas singko.
Naghahanap buhay.
Hmm, hanap buhay mo si Longski. Shot tayo mga idol.
Malapit na Father's Day ah.
Ayan, maganda yan. Ayan, maganda yan.
Father's Day? Mukhang maganda yung Father's
Oy, Papa Bear, halika, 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 halika. May, may, may poging dumaan. Ayun, oh. Pakita kita dito, Papa Bear.
Day. <laughs> Sila.
Eh, eh, si Papa Bear, oh, halika dito. Halika dito, halika dito. Halika dito.
Ayaw, ayaw. Ayaw, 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 ayaw.
<laughs> Ah, mahihain si Papa Bear, mahihain. Oo nga, ano, sa eighteen, Father. Ano bang date ngayon? Ah, siyete?
Siyempre, no, malapit na. Sa linggo, oo, sa linggo na lang.
siyete ngayon, no?
Mga ten days.
Oo nga, no, sa linggo, Father's Day na, no? Si Ibo kasi, binata pa to. Wala pa siyang, wala pa siyang pamilya. Kami kasi, pamilyado na kami. Si Ibo, binata to. Pero meron siyang mga pamangkin. Kumbaga sa atin, ang tatanong ko sa inyo, lagi tayo nagiinom. Di ba? Masama ba tayo mga tatay sa ginagawa natin na araw-araw na pag-inom?
Hindi naman siguro, pero dep- depende din sa mga nakakakita. Kung masama ba tayo ginagawa natin na to o hindi.
O, so,
Eh, pag nag-inom tayo, hindi naman tayo nagwawala eh.
Oh, hindi, hindi, hindi naman tayo nakakaperwisyo, di ba?
oo, di ba? Oo, wala naman tayong ginagawa masama.
Wala naman tayo, inom lang.
No, kasi ang pag-iinom, depende yan kung anong gagawin mo kapag tapos mo mag-inom.
Oo. Doon ka pag-uusapan ng mga tao.
Oo, pag nagwala ka dyan,
Oo.
Yari ka.
pangit yun, di ba? Pero as ano, as a tatay, sa'yo naman as a tito, kumbaga, syempre ako, nakikita nyo naman, di ba, pag nagiinom ako, minsan yung mga anak ko kasama ko.
Ah.
Kumbaga, nagiinom ako, pero nag-aalaga pa rin ako. Kumbaga, para sa akin, hindi naman siguro masama yung ginagawa ko, lagi ako nagiinom. Kasi inaalagaan ko pa rin, hindi ko naman pinapabaya yung, mga, yung pamilya ko, mga idol. Mga pamilya.
Hindi mo pinapabayaan.
Yung mga, ay!
Mga pamilya!
Mga anak, mga anak, mga anak, mga anak.
Nadulas ka, nadulas, nadulas.
<laughs>
Mga anak, mga anak.
Mga pamilya, no?
Pamilya pa.
Ay, hindi ako.
<laughs>
Wala ako. Isa lang pamilya ko.
Pamilya tayo, tayo, o,
<laughs>
Mga anak.
kunyari.
Ayun, mga anak.
Oh, yung mga anak.
Ayan. Yung pamilya, hindi pinapabayaan.
Mga anak.
Eh, ikaw, pre. Sa'yo.
Kahit pre, sa akin, nakita mo rin, no? Kahit naman ganito-ganito lang ito. Lagi sabihin niya may nagagalit, pero hindi naman ako nakakaperwisyo sa kanila.
Hmm. Sa'yo, ikaw, nagtatrabaho ka?
Ngayon, kahit di ba, pag may trabaho ko minsan, pag malapit mga trabaho, sinasama ko yung anak ko.
Oo.
Nakikita mo naman, di ba?
Oo, oo, sa bahay, di ba? Nagtrabaho ka minsan.
Yun lang yun. Ano ba? Pag uwi, inom.
Oo.
Pero, pagka wala, wala.
Hmm.
Pahinga.
Tsaka kahit nagiinom tayo, kumbaga ano eh, multitasking. Nagiinom, nag-aalaga at the same time, di ba? Eh, ikaw, Bobby lang tito, sa mga pamangkin mo.
Ay, sakit ang ulo ko dyan.
<laughs> Ayan, si Ibo kasi mga idol, sabi ko kanina, wala pa kasi siyang pamilya. So, alaga niya yung mga pamangkin niya. Kami ni Gerald kasi pamilyado na kami.
Mm. Silongski?
Ay, oo pala si Longski mga idol.
Silongski, no?
Binata pa rin.
Oh, be, oh, may edad na siya.
Pinaka.
Parang kaedad niya si Chef Boy.
Oo, oh, parang gano'n.
Pero wala pa rin siya anak, eh, no? Oh, kasi ang si ano naman, si Longski naman, ang alaga naman niya, yung nanay naman niya. Yun naman inaalagaan niya. Yung araw-araw na, eh, nagtatrabaho siya para sa nanay naman niya.
Siguro para sa akin, mas maganda regalo sa amin siguro yung ganyan, ba, yung nagba-vlog tayo, di ba? Yung, di ba, sa awa ng Panginoon, yung umangat ng konti, di ba?
Mm. Mm.
Yung bigyan tayo ng pagkakataon, di ba, pre?
Mm.
Di ba? Parang ganun. Malay mo.
Pero kung, uh, ito, pre, kunwari, oh. Kung may gusto kayong ma-receive na regalo sa Father's Day, anong gusto niyo ma-receive? Ikaw bilang tito, kasi wala ka pang anak eh.
Oo.
Bilang tito, kung may gusto kang ma-receive sa Father's Day na regalo, anong gusto mo?
Kahit ano lang.
Ano?
Ano, medyas, okay na yun.
<laughs> Medyas.
Medyas.
Medyas. Medyas Adidas.
Na, napakaliteral nun ah.
Adidas.
<laughs> Medyas. Ikaw pre.
Sa akin, sa akin siguro yung pinakamaganda siguro regalo sa akin sa Father's Day, yung pagbuti na lang ng mga anak ko yung pag-aaral nila.
Mm. Mm.
Ganoon na lang. Tapos yung lagi silang hindi sila magkasakit.
Oo.
Ganun. Ako doon pre, masaya na ako doon.
Healthy, no?
Kahit wala na yung para sa akin sa mga anak ko na lang.
Oo.
Ayun na lang yung riregalo nila para sa akin.
Mm.
Pag-aaral nila. Eh?
Pa- parehas lang kami ni Gerald, yun din sana sasabihin ko eh.
Ganun lang.
Ang sasabihin ko sana, ang gusto ko lang ma-receive sa Father's Day, yung tipong yung, yung anak ko pumasa sa school.
Oo, ganun lang.
Kasi hindi naman kailangan na ano eh, na ninety, eighty-five, basta pasado ka, okay na sa akin yun.
Kahit ninety, oo, hindi na. Okay na yun. Oo.
Tsaka yun nga, good health para sa mga anak natin, di ba?
Iwas sa sakit.
Oo, iwas sa sakit. Eh, lalo na ngayon, yung pa- panahon ngayon, ulan init.
Kami, kami, kami mga pre, hindi na kami makakaiwas sa sakit. Hindi na kami magkakasakit.
<laughs> Hindi magkakasakit. Baka sabay-sabay tayo i-dialysis eh.
Ano sabi nga nila, di ba? Hanggat may atay, tuloy ang tagay.
<laughs>
Pag wala nang atay, tuloy na ang lamay. <laughs>
Tangina.
Atay tayo dyan.
<laughs> Ay nga pala, binabati ko yung mga tatay dyan, Happy Father's Day.
Atay tayo dyan.
Advance Happy Father's Day sa inyo. At saka sa mga single mom, nire-recognize ko po kayo ng mga tatay din kayo kasi binubuhay niyo yung mga anak niyo na mag-isa.
Tayo nakakatawa dito, hindi nakakalungkot.
Yeah, okay lang.
Na, na, namimiss mo si Longski?
Wala wala si Longski eh.
Nami, namimiss yung tropa si Longski?
Pre, wag masyadong isipin yun, pre. Nasa biyahe yun. Baka biglang mabanggaan na ano yun.
Ay, oo nga pala.
Baka mabangga na sa ulog yun. <laughs>
<laughs>
<laughs> Baka mahirapan tayo maghanap ng long skin natin.
Baka, baka magkatotoo. <laughs> Hindi, mga idol, si Longski masipag yun. Kung may kilala nyo siya sa personal, masipag magtrabaho yun.
Ah, masipag din mamulutan yun.
Sabagay, lahat naman tayo masisipag yun. Hindi, sila, sila, eh, eh, mga tropa dito, masisipag yung mga yan. Ako kasi talagang bahay lang eh. Eto mga to, eh, ito, electrician to si Boy. Ito si ano, karpentero. Karpentero ba tawag doon?
Ano, ah, hindi, ah, pintor, pintor.
Pintor! Ano ba? Pintor, no?
Tapos, finishing labor.
Ay, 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 mga ganon. Para tayo nagpa-plug ng ano. <laughs> Kung may kailangan po ng ano dyan, electrician.
<laughs> Kontakin nyo lang po kami.
<laughs> Asyak labor. Message lang kami.
Message nyo lang kami.
<laughs> Kung kailangan ng vendor, si Longski.
Andito lang kami.
<laughs>
<laughs>
Ay mga idol, sana nagustuhan niyo yung ginagawa natin ngayon ha, yung ginawa natin pulutan, tapos yung kwentuhan natin tungkol sa Father's Day. Eh, iluulit ko ulit sa mga lahat ng tatay dyan at mga single mom. Happy Father's Day po sa inyo. Kung hindi pa nagagawa, please like, comment, subscribe sa ring bell dyan para updated kayo sa mga bago nating vlogs.
Bye.
Shot mo!
Eto na nga.
Puno! Dapat yung puno ah.
Puno. May laro pa ako mamaya.
Ah, puno.
Ay, ako nga pala, no? Magko-coach pa pala ako, no?
Hmm. Ano?
Parang din yun gusto yung ginawa kong pulutan, nandun yung bilbanatan ah.
Ah, nakadami na ako.
Masarap ba?
Quality, quality, pre. Champion!
Champion! Champion!
Champion!
Salud mga idol.
Ito, makulit.
Eh, pakita mo rin, kuya mo.
Ah, ah!
Father's Day, Father's Day, pakita mo yung anak mo.
Ah!
Pakita mo, dali, pakita mo yung anak mo.
Ah.
Ayan, okay mga idol, anak ni Gerald. Yawn.
Ito, ang batang makulit. Kahit saan ako magtrabaho, laging kasama.
Yan, oh.
Hmm. Ang pangalan mo? Ang pangalan mo? Sabi mo, lakasan mo. Ah.
<laughs> Naiya.
Kaya din, para din pala si Lemel eh. Oh. Yung kay Lemel, magtabi kayo dalawa para kayo mayain.
Ay mga idol, kami, ganito lang kami, pero pagdating sa pagiging tatay, ano naman kami dyan, uh, anong tawag doon, yung all in naman kami dyan. Nakikita nyo lang kami, nagiinom kami lagi, ganyan. Pero pagdating sa mga anak namin, pamilya namin, all in kami dyan, di namin pinapabayaan yan. Yung siyempre, di mo naman pwedeng pabayaan pamilya mo, di ba? Pamilya mo yan eh.
Pamilya mo eh.
Magiinom lang tayo, pero mag-aalaga. Di ba?
Ba't na natin ginagawa yun ah?
Oo.
Diba?
Habang nag-iinom, nag-aalaga.
<laughs> Wala kahapon.
<laughs> Oo, da.
Sanggol, bitbit ko.
Oo, da.
Diba? Ganun lang yun.
Eh, ganun, ganun bagsaan namin dito mga idol, kung mapupunta lang kayo dito sa lugar namin. Habang nagiinuman kami, mga anak namin nandito, inaalagaan namin. Si Bo naman yung mga pamangkin niya.
Binabantayan.
Oh, eh si ano naman, si Longski, yun nga, yung mama niya. Mga idol ha, sana nagustuhan nyo yung ating content ngayon. Nga pala, si Gerald, si Bo, Egoy Palaboy, absent si Longski. Bigla na lang kami mawawala.